Mygz Molino, Rose Ann Never, naging magjowa, ang sabi ng ina ni Mygz Molino na si Nanay Belen. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika. Walang diretsong pag-amin sina Mygz Molino at Rose Ann Gatnel kung naging sila o hindi. Ito ang palaisipan ngayon sa mga YouTubers at mga bloggers na kumakalat ngayon sa social media. Dati ay nabanggit ni Mygz Molino na, "What you see is what you get," na ibig sabihin kung ano ang nakikita ng netizens na nagkakasama rati ay considered sila na. Pero may mga pahayag din ang aktor na kahit na anong sabihin nila ay hindi pa rin sila pinapaniwalaan ng mga tao. Pero kamakailan lang ay nabalitang naghiwalay na ang dalawa at bilang patunay ay binura na ng aktres ang mga larawan nila ng aktor sa kanyang Instagram account. Maliban doon sa dalawang poster ng kanilang pinasamahang mga gig at concert na lang ang Nat Era. Anyway, kaya namin ito nasulat ay sa dahilang nakausap ni Jobert ang ina ni Mygz Molino na si Nanay Belen at sinabi nitong hindi naging jowa ng anak niya si Rose Ann. Bungad ni Jobert sa vlog. Ang pagkakaalam natin sila talaga. Say naman naman ng mga tagahanga, sa dami ng mga kwento tulad ng pagpunta ni Mygz Molino sa Baguio. Yung biglaang pagkawala ni Mahal asawa ni Mygz Molino, Mahal as live-in partner, pagiging sweet nilang dalawa, Mygz Molino at Rose Ann, sinong magsasabing hindi sila? Ayon naman kay Jobert, di ba yung sa Baguio nga, si Mygz Molino ang clear na hindi raw totoong magjowa sila that time. Just friends lang daw. Patago dahil magkasama sila. Alam mo naman si Mygz Molino magaling magtago ng mga palihim ng mga relasyon, malaman mo na lang hiwalay na siya sa mga jowa niya. Anyway, that's beside the point. Patuloy niya. We're talking about Rose Ann na ang alam natin ay naging sila at ang balita nga natin ay live-in sila.
So ngayon recently lang, about two days ago lang ay pumuutok na hiwalay, Mygz Molino at Rose Ann, sila, pero ang chismis ay tinanggal na raw ni Rose Ann ang mga picture sa Instagram at in-unfollow na raw niya si Mygz Molino. But si Mygz Molino remained follow her at mga pictures ni Rose Ann nandoon pa rin sa kanyang Mygz Molino account. At nabanggit na ni Jobert na nakausap nito ang mommy ni Mygz Molino. Tinawagan ko po si Mommy Belen. Si Mommy Belen is the mother of of Mygz Molino kasi very close sa akin yang batang yan more than ten years na, ay, chika niya. Kwento pa niya, sabi ko, "Mommy, may tanong lang ako." Ano yun, Nay? Nanay din kasi ang tawag sa akin noon, eh. Sina Rose Ann ba at si Mygz Molino hiwalay na? Yun ang tanong ko sa kanya. Patuloy pa, sabi sa akin. Nanay naman, pati ba naman ikaw naniwala? Sabi ko, bakit, Nay? Sagot ng mommy ni Mygz Molino, never namang naging sila. Nagulat ako, ha? Never na naging sina Rose Ann at Mygz Molino. Pero inisip ko coming from a mother baka ayaw lang niya kay Rose Ann, di ba? Sabi ko, pero ang balita di ba live-in sila? Sabi niya, Mommy Belen, si Rose Ann lives with her girlfriend. Balik tanong ulit sa ina ng Mygz Molino, so, ibig sabihin hindi sina Mygz Molino at si Rose Ann so, hindi totoong magjowa. Sagot ng inana ni Mygz Molino, Nay naman hindi. Hindi ko nga alam saan nila nakuha ang balitang yan. Hirit ni Jobert, baka hindi mo lang alam na jowa ni Rose Ann si Mygz Molino. Kasi sabi mo nga nag-aaway kayo ni Rose Ann. I should know kasi nanay ako. So, I just take the word for it, di ba? I don't know how to say it kasi ang mommy mismo ni Mygz Molino na si Mommy Belen ay kaibigan ko at si Rose Ann ay anak-anakan ko rin ang nagsabing walang relasyon si Mygz Molino at Rose Ann.
So bahala na kayo, wala na akong magagawa dito, nakangiting kwento ni Jobert sa naging takbo ng chikahan nila ng ina ni Mygz Molino. Hirit naman ng netizens na binasa, ha? Friends with benefits lang sila. Say naman ni Jobert, pwede, malay mo. Hindi natin alam. Kaya sabi, kayo na ang bahala kung ano sila. Gusto naming isiping baka walang alam ang Mommy Belen. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika.